Guten Morgen, good morning guys, and welcome back to my channel. So today's video, ipapakita ko naman ang isa sa mga ginagawa ko dito sa my cheese factory dito sa Switzerland. So isa nga sa ginagawa ko ay maghugas ng mga gamit na pinagamitan namin. Actually, yung kasama ko yung gumamit niyan, siya yung nagbasa ng cream cheese na may chili para palaman dun sa may cheese na ginagawa namin product. So ako yung maghuhugas ngayon kasi nga yung mga kasamahan ko ay nasa break time. 9 o'clock na ngayon ng umaga. So sila magbe-break time kasi kanina pa silang 8 o'clock nagsimula. Ako naman ay nag-uumpisa pag 9. So wala akong break time kapag 9 o'clock. So kailangan ko na itong hugasan kasi kailangan na rin itong naka-ready para mamaya, para yung kasamahan ko ay mag-mix na uli ng masa or yung palaman na may ibang flavor. Kailangan kapag ibang flavor ang imamasa ay huhugasan yung mga ginamit para hindi lumahok yung unang ginawang flavor na palaman sa susunod na flavor.
So may machine kami dito para sa mga hugasin, para madali ang trabaho.
Yung mga gamit, kailangan munang banlawan bago ipasok sa machine.
Ayan. So ito yung machine namin. Papasok na namin siya dito. Ayan. Tapos isasara. So maglilinis na siya ng kanya. Maingay nga lang ng kaunti. Diba? Napapakinggan nyo, maingay yung kasi niya. Pero okay lang, okay lang. Hindi naman nakakabingi.
Kung napapansin nyo, yung ibang mga gamit dito ay malaki at mabigat, so talagang nakakangalay sa braso. Pag ito na ito yung ginagawa mo araw-araw, talagang mananakit yung mga braso mo.
Kita niyo pa ba ako, guys?
Ayan.
Kapag nandito sa may hugasan, so medyo mainit dito kasi yung machine ay mainit. So minsan talaga makikita mo may usok-usok pa siya. So hindi ko agad siya hinahawakan kasi mainit yang tubig na ibinubuga dyan ng machine. At bago ako humawak ng nahugasan ng mga kagamitan, ay naghuhugas muna ako ng aking kamay.
Ayan. Ganyan lang guys, kadaling maghugas dito. Kuha ako ng pamunas. Ayan. So, ganun lang. Diba? Ganun lang maghugas.
Ganito lang yung maghugas dito, madali lang. Pero kahit madali siya, pero kapag marami naman at maghapon kang maghuhugas ng maghuhugas ng ganito tapos medyo mainit, ay talagang nakakapagod rin talaga. At dito sa trabaho ko, kailangan mabilis ang kilos at maganda at malinis ang gawa.
So, ang usok.
After nga ng 1.5 hour kong trabaho ay may 10 minutes kaming break time. At dito nga sa aming trabaho ay may libreng merienda at kape at mga inumin kung anong gusto mong inumin dyan. Wag lang alak.
Sabi ganun.
Marami rin ako mga katrabaho dito at iba-iba ang lahi. Hindi ko nga lang sila makuha na ng video kasi minsan may ayaw magpa-video.
Ginawa, kumuha ng platito, naglagay sa platito.
At habang ako'y umiinom ng kape diyan, kausap ko naman yung isang kaibigan ko na Pilipina na kasamahan ko rin sa trabaho. Ayaw nga lang niya magpakita sa camera ngayon. Itong Pilipina na to na kaibigan ko, siya yung nagregalo nung nakaraan na early Christmas gift na may biskwit. Mahilig siyang mag-bake-bake at gumawa ng biskwit at talaga namang masarap yung mga binibake niya at ginagawa niyang biskwit. Sobrang sarap. At pagkatapos nga ng 10 minutes ay umakyat na uli kami para magtrabaho uli.
So, trabaho na uli. Tapos na ang break time, 10 minutes. Akyat na uli sa hagdan.
Dito ko na tatapusin ang aking vlog. Danke!